Ang pelikulang ito na itinuturing na may pinakamalaking saklaw sa China, bukod sa mga eksenang puno ng pagnanasa, naiintindihan mo ba talaga ang ibang bahagi? Ang kwento ay naganap noong panahon ng digmaan pagkatapos bumagsak ang Guangzhou. Upang makaiwas sa kaguluhan, sumama si Wang Jiazi, isang babaeng estudyante, sa kanyang paaralan patungong Hong Kong. Sa kanilang paglalakbay, nahulog ang loob niya kay Yaman, isang makisig na binata. Si Kwang Yaman ay isang talentadong makabayan na naghahanda ng isang dula tungkol sa digmaan upang makalakam ng pondo para sa digmaan. Inimbitahan niya si Wang Jiazi na sumali, at pumayag ito, kahit hindi pa siya umaarte. Nagtagumpay si Wang Jiazi sa entablado dahil sa kanyang likas na talento at taus-pusong damdamin, na nang masigabong palakpakan mula sa mga manonood. Dahil sa tagumpay na ito, lumapit ang relasyon ni Wang Jiazi at Kwang Yaman. Ngunit mas mahalaga kay Kwang Yaman ang kanyang makabayang damdamin kaysa sa pag-ibig. Hindi na siya kontento sa pag-arte lamang, nais niyang gumawa ng konkretong bagay para sa bansa. Di nagtagal, nakatanggap siya ng balita mula kay Opisyal Kao na si Yi ay nagtatago sa Hong Kong. Nakita ito ni Kwang Yaman bilang pagkakataon na patayin ang isang traidor, na mas makabuluhan kaysa sa simpleng pag-uudyok ng makabayang damdamin. Nagpasya siyang lumapit kay Ginoong Yi sa tulong ng koneksyon ni Opisyal Kao at hanapin ang pagkakataon para sa asasinasyon. Sumang-ayon ang mga kasamahan sa teatro sa plano, at agad na nagsimula ang kanilang operasyon. Sila ng isang bahay at nagtalaga ng mga papel na gagampanan. Si Uyang ay nagkunwaring isang negosyante, habang si Wang Jiazi ay gumanap bilang kanyang asawa, ngunit hindi ito tulad ng pag-arte sa entablado, isang pagkakamali ay maaaring magdulot ng kamatayan. Sa unang pagkakataon, nakilala nila ang asawa ni Ginoong Yi, bagamat kinakabahan si Uyang, nagawa ni Wang Jiazi na ang sitwasyon gamit ang kanyang natural na pag-arte. Si Wang Jiazi ay mula sa isang maayos na pamilya at sa kanyang mahinahon at magalang na anyo, mabilis niyang nakuha ang tiwala ng asawa ni Ginoong Yi. Sa mga sumunod na araw, inimbitahan siya ng asawa ni Ginoong Yi na maglaro ng mahjong kasama ang iba pang mga mayayamang ginang. Si Wang Jiazi sa laro at madalas matalo, ang mas mahalaga, bihira siyang magkaroon ng pagkakataon na makalapit kay Ginoong Yi, na laging napapaligiran ng mga gwardya. Habang papalapit na ang pagtatapos ng bakasyon, hindi pa rin natatapos ang plano ng asasinasyon, lumalaki ang gastos ng grupo, at nagkaroon ng unang pagtatalo, kailangan ng isagawa ang plano. Sa isang na araw, nagkaroon ng pagkakataon si Wang Jiazi na makaharap si Ginoong Yi, kahit saglit lamang. Inutusan ni Ginoong Yi ang kanyang tauhan na ihatid si Wang Jiazi pauwi, at mabilis na umalis. Napagtanto ni Wang Jiazi na napansin na siya ni Ginoong Yi. Pagkaalis, biglang bumalik si Ginoong Yi at sinabing nagbago ang plano nila ng kanyang Umupo siya sa mesa ng mahjong, at sa pagkakataong iyon, iniwan ni Wang Jiazi ang kanyang numero ng telepono sa asawa ni Ginoong Yi, na sinadya niyang iparating kay Ginoong Yi. Nakuha ni Ginoong Yi ang mensahe at lihim na isinulat ang numero habang kumakain ng cake. Di nagtagal, tumawag si Ginoong Yi at si Wang Jiazi na samahan siya sa paggawa ng damit. May bagong kipaw si Wang Jiazi na kakagawa lang, at nang isinuot niya ito, hindi na siya pinayagan ni Ginoong Yi na magpalit pa. Sa kanyang tono, itinuturing na ni Ginoong Yi si Wang Jiazi bilang kanyang babae. Pagkatapos, inimbitahan pa niya si Wang Jiazi kumain. Habang kumakain, patuloy na sinusubok ni Ginoong Yi si Wang Jiazi, at kahit na mahusay ang kanyang pagganap, may mga pagkakataon pa ring nahuhuli siya. Nais niyang anyayahan si Ginoong Yi na manood ng sine upang mabigyan ng pagkakataon ang kanyang mga kasamahan na isagawa ang plano. Ngunit napakaingat ni Ginoong Yi at sinabing ayaw niya sa madilim na lugar. Gayunpaman, halata interes niya kay Wang Jiazi, at nagsimula ng maging malapit ang kanilang relasyon. Ang kanilang labanan ng damdamin at katwiran ay nagsisimula pa lamang. Lagi akong nag-aalala bawat minuto. Galit ka pa rin ba sa akin? Bumalik na ako. Hindi na ako galit. Isang araw, inihatid ni Ginoong Yi si Wang Jiazi pauwi. Ang mga kasamahan sa loob ng bahay ay naghanda ng mga baril, ngunit napakaingat ni Ginoong Yi at inihatid lamang si Wang Jiazi sa pintuan. Alam ni Wang Jiazi na nahulog na si Ginoong Yi sa bitag. Upang maisakatuparan ang plano, kailangan niyang maging kabit ni Ginoong Yi, ngunit si Wang Jiazi ay isang inosenteng dalaga, at ito ay maaaring magdulot ng problema. Ang grupo ay nagpasya na ang tanging may karanasang lalaki sa kanila ang magtuturo kay Wang Jiazi. Nang makita ni Wang Jiazi na tahimik na pumayag si Kwang Yaman, nadama niya ang pagkadismaya. Uminom ng alak, sa kabila ng kanyang magulong damdamin, nagpatuloy siya sa pagsasanay. Pagkatapos ng kanyang malaking sakripisyo, biglang tumawag ang asawa ni Ginoong Yi at sinabing babalik na sila sa Shanghai. Si Wang Jiazi ay nagulat, nagulat siya at sinubukang pigilan sila, ngunit nasa paliparan na ang mag-asawa at wala nang magagawa. Nabigo ang plano, at ang ay nalungkot. Habang nag-aayos na sila para umalis, biglang dumating si Opisyal Kao, na tumulong sa kanila na makalapit kay Ginoong Yi. Natuklasan niya ang kanilang tunay na layunin at tinangkang mangikil. Sa takot, pinatay nila si Opisyal Kao. Ang insidenteng ito ay pansamantalang natapos. Makalipas ang tatlong taon, bumalik si Wang Jiazi sa Shanghai upang mag-aral muli. Ang kanyang buhay ay bumalik sa Sa panahong ito, ang China ay nasa kaguluhan, at ang mga tao ay nagdurusa. Kahit na naaawa si Wang Jiazi sa paligid, mahirap na para sa kanya na protektahan ang sarili. Sa hindi inaasahang pagkakataon, muling nagkita sila ni Kwang Yaman, na ngayon ay kasapi na ng isang lihim na organisasyon sa Chongqing. Nais ni Kwang Yaman na ipagpatuloy ni Wang Jiazi ang kanyang Bilang asawa ni Mai upang tapusin ang hindi natapos na misyon. Sa kabila ng kanyang pag-aalinlangan, pumayag si Wang Jiazi, dinala siya ni Kwang Yamen sa kanilang leader na si Lao Wu, binigyan siya ni Lao Wu ng lason para sa kanyang sarili sakaling mabunyag ang kanyang pagkakakilanlan, at isang baril para sa proteksyon. Nangako rin si Lao Wu na pagkatapos ng misyon, ipapadala siya sa Inglaterra. Mag-aral, ipinasa ni Wang Jiazi ang isang liham kay Lao Wu para sa kanyang ama na nasa Inglaterra, ngunit pagkatapos niyang umalis, sinunog ni Lao Wu ang liham. Matapos ang ilang linggong pagsasanay, muling ginampanan ni Wang Jiazi ang kanyang papel bilang asawa ni Mai. Bumalik siya sa bahay ni Ginoong Yi at naghanap ng dahilan upang manatili. Sa kanilang muling pagkikita, may hindi maipaliwanag saya sa mga mata ni Ginoong Yi, ang kanilang hindi natapos na damdamin ay muling nabuhay. Isang araw, habang kumakain, sinadya ni Wang Jiazi na sabihin na manonood siya ng sine sa hapon. Agad na naintindihan ni Ginoong Yi at nagpadala ng driver para ihatid siya. Ngunit lihim na binigyan siya ng driver ng isang sobre. Nang dumating si Wang Jiazi, naroon na si Yi sa kwarto. Tinitigan siya ni Ginoong Yi na parang isang biktima. Sinuri siya ni Ginoong Yi na parang isang especially iya at pagkatapos ay marahas na nakipagtalik sa kanya. May mga especially iya na ring nagtangkang lumapit sa kanya, ngunit lahat sila ay pinatay niya. Pagkatapos, nanigarilyo si Ginoong Yi at tila nag-iisip. Hapunan, sinabi ni Wang Jiazi na babalik na siya sa Hong Kong, ngunit hindi nagpakita ng reaksyon si Ginoong Yi. Kinabukasan, pumunta siya sa Nanjing para sa isang pulong, ngunit agad na bumalik. Habang nag-iimpake si Wang Jiazi, bumalik si Ginoong Yi, at nagalit si Wang Jiazi. Apat na araw siyang nawala. Walang sinabi kahit isang salita. Sa harap ng malambing ngunit mapangahas na halik ni Ginoong Yi, naguluhan si Wang Jiazi, ang isang bahagi ng kanyang puso ay patuloy na ginugulo, hindi na niya malaman kung alin ang totoo at alin ang pag-arte. Ang malaking puwang sa kanyang puso ay unti-unting napupuno ng lalaking ito. Pagkatapos ng kanilang pag-iibigan, muling uminit ang kanilang relasyon, unti-unting nawawala si Wang Jiazi sa kanyang landas, habang hinihintay ang kanyang biktima, hindi niya inaasahan na siya ay naging bihag. Ito ang pelikula kung saan pinakamalaking sakripisyo ni Tony Leung. Para magampanan ang papel ni Ginoong Yi, nagbawas siya ng dalawampung libra. Sa panahon ng pag-shoot, hindi siya gumamit ng double. Ang pitong minutong eksena ay kinunan ng higit sa dalawampung beses. Pagkatapos, nagkasakit si Tony Leung, at si Tang Wei ay halos mag-collapse at umiyak. Tingnan natin ang pelikulang ito na naglaan ng lahat ng kanilang pagsisikap. Ano nga ba ang kwento nito? Sa sinehan, muling nakita ni Wang Jiazi si Kwang Yamen. Sinabi ni Kwang Yamen na marami sa kanilang mga lihim na lugar ang natuklasan. Pinayuhan niya si Wang Jiazi na huwag nang pumunta sa mga lumang contact points. Naging mailap ang tingin ni Wang Jiazi dahil sa sandaling iyon, natuklasan niyang nag-aalala siya para sa kaligtasan ni Ginoong Yi. Tinanong niya si Kwang Yamen kung kailan isasagawa ang plano, ngunit hindi ito nagbigay ng tiyak na sagot. Hindi alam ni Wang Jiazi kung dapat ba siyang matuwa o malungkot.
Sa mga sumunod na araw, hindi nakita ni Wang Jiazi si Ginoong Yi. Isang gabi, hindi na siya nakatiis at pumunta sa opisina ni Ginoong Yi. Nakita niyang sinusunog ni Ginoong Yi ang mga dokumento. Bigla siyang naging maingat, at sinadya niyang ipaalam kay Wang Jiazi na may mga bagong lugar na natuklasan. Alam ni Wang Jiazi na sinusubok siya ni Ginoong Yi. Hindi niya alam kung ito ba ay pag-arte o tunay na damdamin. Bigla siyang nakaramdam ng pagtataksil at kalungkutan. Ang magagawa ko lang ay maghintay dito araw-araw para sa iyo, baka may iba ka pang babae, hindi ako makatulog, gusto kong magpatuloy ito hanggang sa magsawa ka. Nang makita ni Ginoong Yi ang kalungkutan ni Wang Jiazi, biglang lumambat ang kanyang ugali at niyakap siya ng mahigpit, sinabing dadalhin siya sa isang magandang lugar. Ngunit bago umalis, bumalik siya sa kanyang malamig na anyo at binalaan si Wang Jiazi na huwag nang pumunta sa opisina. Kinabukasan ng gabi, dinala ni Ginoong Yi si Wang Jiazi sa isang apartment. Gabing iyon, mas malalim ang kanilang pag-uusap, at unti-unting bumaba ang bantay ni Ginoong Yi. Pagkatapos, humingi ng susunod na plano si Wang Jiazi sa lider ng lihim na organisasyon na si Lao Wu. Natakot siyang baka tuluyan na siyang ma-in love kay Ginoong Yi, ngunit nais ni Lao Wu na makakuha pa ng impormasyon si Wang Jiazi. Naging emosyonal si Wang Jiazi, ang kaaway na nais niyang patayin ay unti-unting pumapasok sa kanyang puso. Halos hindi na niya makontrol ang kanyang damdamin. Nagbago ang ugali ni Ginoong Yi kay Wang Jiazi. Kinabukasan, dinala pa niya si Wang Jiazi sa teritoryo ng mga Hapon. Sa isang pribadong silid, biglang naging emosyonal si Ginoong Yi. Sinabi niya kay Wang Jiazi na ang mga Hapon ay takot din sa kanilang ginagawa. Ang mga salitang ito ay para rin sa kanyang sarili. Nakahiga si Wang Jiazi sa bisig ni Ginoong Yi, puno ng pagmamahal ang kanyang mga mata. Kinantahan niya si Ginoong Yi ng isang awit, at marahang hinawakan ang kanyang kamay bilang pag-aliw. Ang dating malamig na si Ginoong Yi ay hindi napigil ang umiyak. Nang maghiwalay sila, binigyan ni Ginoong Yi si Wang Jiazi ng isang sobre at sinabing hanapin ang isang tao ayon sa address. Inakala ni Wang Jiazi na muli siyang pinaghihinalaan kaya agad niyang iniulat ito sa organisasyon. Kinabukasan, ayon sa address, natagpuan niya ang isang tindahan ng alahas. Nais lang pala ni Ginoong Yi na pumili siya ng singsing. Nag-alala si Ginoong Yi na baka hindi magustuhan ni Wang Jiazi ang kanyang pinili, kaya pinapili siya. Nadama ni Wang Jiazi ang kanyang puso, pinili niya ang isang bala, pagkatapos ay pumasok siya sa isang kafe. Pagkatapos, sina Kuang Yaman at iba pa ay pumunta kasama si Ginoong Yi upang kunin ang singsing. Nang araw na iyon, mahigpit na hinawakan ni Ginoong Yi ang kamay ni Wang Jiazi sa kotse, at niyakap siya habang dahan-daang naglalakad sa gitna ng tao, na parang ipinapahayag sa mundo na ito ang kanyang babae. Sa oras na ito, ang grupo ng asasinasyon ay nakaposisyon na sa paligid. Isinuot ni Wang Jiazi ang singsing, at malalim na tinitigan siya ni Ginoong Yi, isa sa mga miyembro ng pamilya Wang.
Ay may halo-halong damdamin tungkol sa mga mandirigma, ang bagong pader na matagal nang pinaghirapan ay tuluyang gumuho. Siya ay nanginginig na nagsalita kay Ginoong Yi, nagulat si Ginoong Yi, at may pag-aalinlangan sa kanyang mga mata. Agad niyang naintindihan, bumaba siya ng mabilis at pumasok sa kotse. Kalaunan, nahuli ng mga tauhan ni Ginoong Yi ang mga kasangkot sa tangkang pagpatay. Doon lang niya nalaman ang tunay na pagkatao ni Wang Jiaji, anim na estudyante ang walang awang pinatay. Kinagabihan, pumasok si Ginoong Li sa kwarto na tinirhan ni Wang Jiaji at tahimik na naupo ng matagal. Ito ay pelikula ni Ang Lee na ipinalabas noong dalawang daan at pito, batay sa nobela ni Zhang Ailing. Maraming tao ang pamilyar sa pelikulang ito. Ang pelikulang ito ay hindi tungkol sa kasaysayan o politika, kundi sa kwento ng dalawang taong may magkaibang pagkakakilanlan na unti-unting nagmahalan. Ang tao ay hindi makina, hindi kayang kontrolin ang damdamin, kahit si Ginoong Yi ay naliligaw sa pag-ibig. Siya ay isang tipikal na politikal na hayop, malupit sa mga kaaway, ngunit ang mga mukhang malamig ay madalas na may maselang puso. Sa isang paraan, pareho silang ni Wang Jiaji na naghahangad ng pagmamahal. Kaya kahit na may hinala siya kay Wang Jiaji, ang damdamin ang nanaig, kaya't paulit-ulit niyang pinatawad si Wang Jiaji. Si Wang Jiaji ay iniwan ng pamilya, nag-iisa sa lungsod, ginamit ng mga kaklase, at ginawang kasangkapan ng minamahal, ang pagmamahal ni Ginoong. Ang nagligtas sa kanya, ang pag-ibig ay parang lason, lalo na sa isang babaeng nahulog na. Bago ang pagbitay, tila payapa si Wang Jiaji, marahil hindi siya nagsisisi sa pagliligtas kay Ginoong Yi. Minsan ang mga babae ay talagang tanga, lalo na kapag unang umibig, sinasabi nga, ang totoo ay peke, at ang peke ay totoo. Sa pag-ibig ni Wang Jiaji at Ginoong Yi, hindi nila alam kung alin ang totoo at alin ang peke.